Ang Halloween ay isang magandang okasyon para lokohin ang iyong mga kaibigan at magpakasaya. Narito ang mga ideya ng cool na prank sa video na ito. Tandaan, nais naming mag-enjoy ka ng husto. Tara na! Well, tumutunog na ang alarm, kaya oras na para bumangon. Tingnan natin kung anong araw ngayon. Nakalimutan ko ng tuluyan, Halloween pala sa kalendaryo. Magandang balita ito. Panahon na para sa mga katakot-takot na kalokohan. Una, kailangan mong mag-transform ng kaunti at ngayon simulan na ang paghahanda para sa unang kalokohan. Kailangan ko ng lobo, puting tela, at itim na pananda para dito. Eh, tingnan mo, totoo itong multo. Hindi ko inasahan na magiging ganun ito kapani-paniwala. Ibibitin ko ito sa kwarto ni Mia. Ayos, natutulog pa siya. Ito na ang pagkakataon ko. Wala nang oras na sasayangin. Iiwan ko ang multo dito mismo, sa ilalim ng ilong niya. Hindi lang yon, may napakasindak na guantes pa ako. Susubukan kong isuot ito kay Mia. Unganan niya Xiaosing. Anin sa akin ang swerte. Hinitra na lang ay ikalat ang mga bola. Hindi ko ma-imagine kung ano ang mangyayari kung makatapak ka sa kanila. At ang huling touch ay slime. Ang ganda nitong humila. Ayaw ko nga itong bitiwan, pero kailangan para sa kalokohan ko. Ayos, ayan na. Sa wakas, isasara ko ang pinto gamit ang poster ng pader na gawa sa ladrilyo. Tingnan natin kung makakahanap ng paraan palabas si Mia.
Ano ito? Diyos ko, inatake ako ng multo. Kaya...
Teka, mukhang hindi ito totoo. Malamang gawa ni Suzy lahat ito. Oh, hindi ang mga kamay ko. Oh, kalma lang, Mia. Huwag magpanic. Mukhang guantes lang ito habang oras na para harapin si Suzy. Ano bang iniisip niyang ginagawa niya? Oh, ano itong nasa mukha ko? Sus, gano. Ang pangit na simula ng araw. Sandali, Suzy. Ang pader? Saan nanggaling ang pader? Parang kabaliwan ito. Hi, Mia. Maligayang Halloween. Hiniling mo ito, Susie. Maghihiganti ako sa'yo. Ako naman ang magbibiruan. Maniwala ka, magiging mas nakakatakot ito kaysa sa'yo. Gagamit ako ng kahoy na countertop na may butas sa gitna at itim na tela. Sa palagay ko, mukhang madilim na ito. Ngayon ilalagay ko ang isang malaking balde ng popcorn sa mismong butas. Magaling. Nilalagay ko ang popcorn para wala nang makita. Super! Kalahati na ang nagawa. No, sa palagay mo ang bago kong hitsura? Nakakatakot ba? Para lumikha ng nakakatakot na atmosfera, kailangan mong magpatugtog ng horror movie at patayin ang lahat ng ilaw. Ngayon, lubos na katahimikan. Panoorin lang at magtatago ako sa ilalim ng mesa. Oh, isang horror movie, mahusay. Gusto kong makita ito. At may popcorn dito. Super. Ano ang mali dito? Siguro nag-imagine lang ako.
Sorpresa!
Ish! Oh no, may kumagat sa daliri ko. Ano ba yan? May halimaw ba sa kahon?
Kailangan mong tumakbo.
Nahulaan mo! Ako ang kontrabida!
Pasensya na, Mia, pero hindi ako titigil ngayon. Marami pa akong nakahandang kalokohan. Para sa susunod, gagamit ako ng artipisyal na braso. Mukha itong totoo. At ang maleta na may mga kagamitan, kailangan nating kumuha ng drill. Super! Upper Rain House, Nazara Sela Muti yung Gary for its holiday party. Pero like you ngayon. Nakikita kong kailangan mo ng tulong. Itingnan mo kung arorang si Rachel. Hayaan mo akong gawin lahat. Salamat, Susie. Oh, gusto kong bumahing. Ay, hindi! Natuhog ko ang braso ko. Tulong. Susie, ano ang gagawin natin? Ay, hindi! Ang laki ng butas. Masama ang pakiramdam ko. Hindi ko sinasadya pero naniwala siya.
Pasensya na.
Ano?
Aming your Friday iryan ni Siri. Inutusan sa rin. Yuko na naman ako? Aba, oras na para gumawa ng malakas na hakbang. Tingnan natin kung ano ang mayroon ako. Oo, sa tingin ko ang kalbong sombrero ay perpekto para sa susunod na biro. Talagang bagay na bagay. Dagdagan ng utak sa ibabaw. Maganda ang hitsura pero may kulang. Halimbawa, dugo. Kukunin ko ang pulang pintura at ipapahid ito ng maayos sa puting benda. At pagkatapos ay maingat kong ibabalot ito sa aking ulo. Matatakot din ako sa ganyan. Mukhang talagang nakakatakot. Isusuot ko ang wig para hindi magduda si Suzy agad-agad. Sa whistling ko ba sa seconds sa iyo na cute. Pungsada ay ang huling detalye. Iiwan ko ito sa likod. Magagalit si Suzy. Hi, Mia! Umupo ka at manood ng horror movie kasama ko. No sir uy krinyar, maligala mo rin ang humila ako ng tirintas ng sinuman. Ano ito? Sa tingin ko nahila ko ang kay Omnia? <laughs> Ay Kiri, Y sir Z Y Alex.
Nandito na! Sorpresa, Susie! Nakakatawa yon. Nagawa ko ito!
Trick or treat.
Mayroon tayong unang panauhin. Hi, narito para sa'yo. Sa totoo lang, dapat kumuha ka ng ilang candy, hindi lahat. Oh, huwag mong intindihin. Tuturuan ko siya ng leksyon. Magluluto ako ng espesyal na mga tsokolate na itlog. Para dito, kukunin ko ang mga totoong itlog, bubutasan ang bawat isa ng isang kahoy na stick, paliliguan ito sa tsokolate, at magdadagdag ng pambalot. Maganda ang kinalabasan.
Trick or treat?
Ikaw na naman. Heto, naghanda ako ng mga bagong pagkain. Tingnan natin kung gaano mo ito magugustuhan. Hala. Salo. Ano ba? Parang kinuha ko ang lahat mula sa kanila. Binuksan ang kanilang mga sorpresa.
Yak! Hilaw na itlog! Nakakadiri ito!
Butters na ay kung dumkili, ngayon kailangan nating mag-ayos ng bagong prank.
Gagamit ako ng kalabasa dito, ang pangunahing simbolo ng Halloween. May nakuha akong maganda na jack-o'-lantern. Kailangang ilagay na lang ang mga kandila sa loob. Ayos na. Iniisip ko na dapat ko itong ilagay sa ilalim mismo ng kama ni Susie. Mabuti na lang at wala siya dito. Kailangan kong magmadali bago siya dumating. Super! Nasa lugar na si Jack-o'-lantern pero hindi iyon lang. Kailangan ko ng sapatos na pang-sports ni Susie at pulang pintura. Ipapahid ko ang pintura para mag-iwan ng mga bakas ng dugo sa karpet. Walang mas maganda kaysa sa klasikong kalokohan na ito. Handa na ang pintura. Ilalagay ko ito sa karpet at idiin ng maayos. Super!
Ngayon ay napakaabala ng araw. Pagod na pagod ako.
Ano ito? Mukhang dugo. Diyos ko, natatakot ako? May pumasok sa kwarto ko? Hindi. Tara na.
Lumabas ka na ngayon! Ikaw ay masyadong madaling maimpluwensyahan, Susie.
Paano mo magagawa? Hindi ko ba agad naisip na ikaw iyon? Tumigil ka sa pagtawa, Mia. Lumabas ka. Nagbibiro lang sa tinapon niya sa akin ang mga unan. Kailangan ko ng gantihan at sa tingin ko alam ko na. Kukunin ko itong puting tuwalya, ilalagay sa sahig at iiwanan ko ng mga marka ng dugo ng aking mga paa. Now I ng Kodes ang pingarn cake talad para kay Susie sa buong mundo. Ito ang epekto na sinusubukan kong makamit. Super. Mag-iwan pa ako ng ilan? Ngayon, tama yung boray moral na ispidi ang tuwalya sa lugar weighing. Like, o yun na yun. Huwag agad maghinala. Kailangan nating mag-isip ng iba pa. Hindi sapat ang isang tuwalya. Paano kung magdagdag ako ng pulang pintura diretso sa shower head? Siguradong matatakot si Susie ng husto. Lahat ay nagtagumpay. At ang pinakamahalaga? Wala iwang ebidensya. Isang madugong shower ang magiging malaking sorpresa para sa kanya. Isa pang napakagaling na ideya, mag-iiwan ako ng nakakatakot na mensahe sa sabon sa salamin. Dura ang sarar ko ring swere, Susie. Boy Barney and Gil. Swipe me yung very madizarega tako. Nais ko yung makita ang reaksyon ni Susie sa lahat ng aking kalokohan. Ang mahalaga, huwag akong ibuking agad. Panahon na para hugasan ang araw na ito. Laging nakakatulong ang shower sa pag-relax ko. Ang ganda talaga ng tubig. Pero bakit pula ito? Dugo ba talaga ito? Siguradong kalokohan ni Mia ito. Magpupunas na ako at hahanapin siya. Nako, puno ng dugo ang tuwalya. Ano ito? May sumusunod sa akin. Isang bangungot. Kailangan na nating umalis.